Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Ang pagiging isang journalist o mamamahayag ay isang uri ng trabaho na maliban sa nakakaaliw, challenging, ay talagang delikado rin na uri ng propesyon. Ilang mga journalist na ang hindi pinalad na mabuhay ng matagal dahil sa naputol ito ng maaga kaugnay sa kanilang trabaho. Maliban sa mga disgrasyang nangyari habang sila'y nasa kalagitnaan ng kanilang trabaho, ay may mga kaso rin na sila mismo ang target. Kadalasan itong nangyayari sa mga komentarista sa radyo at pati na sa mga isinusulat sa mga pahayagan. Pangunahing trabaho ng mga komentarista na ito ay i-expose ang kabalbalan na ginagawa ng ilang opisyal sa gobyerno, mapamagnanakaw man sa kaban ng bayan o pang-aabuso sa kanilang pwesto. Hindi rin nakakaligtas sa radar ng mga komentarista ang mga masasamang elemento na nambibiktima ng mga inosenteng buhay. Rason para pag-initan ng mga ito ang buhay ng isang journalist. Ito ang naging kaso ng kinukonsiderang numero unong anchorman ng probinsya ng Iloilo noong dekada otsenta. Siya, si Severino Akihan Arcones, o mas kilala sa tawag na Bombo Rino Arcones. Sabi nga nila, hinahangaan ng maraming tagapakinig ang buo at swabing boses ni Rino Arcones.
Ang iban, with the assistance of their lawyers, because they invoke the constitutional right nga maghimo sa ila mga affidavit o kung magpa-imbestigar.
Pero ikinagagalit naman ito ng mga kalaban niya sa tuwing naririnig nila ito sa kanyang programa. Ipinanganak noong October ten, nineteen fifty-two sa Roxas City sa probinsya ng Capiz. Dahil mahirap ang pamumuhay nila doon kung kaya't nagdesisyon ang mga magulang ni Rino na lumipat na lang ng Iloilo para doon makipagsapalaran para sa kanilang inaasam-asam na magandang buhay. Dala ng ama ni Rino papuntang Iloilo ang kanyang abilidad bilang isang karpintero. Pero dahil sa hindi naman ito nakapasok sa isang kumpanya, kung kaya't nagkakapera lamang ito sa tuwing meron siyang kontrata na trabaho. Gayunpaman, ay nakayanan niya namang mapag-aral ang anak niyang si Rino hanggang kolehiyo na kumuha ng kursong B S Architecture. Noon pa man ay mahilig na magbasa si Rino Arcones at dahil doon ay namulat siya sa iba't ibang problemang kinakaharap ng ating bansa. Naging aware siya sa nangyayaring injustice sa mga mahihirap dahil sa galing niyang magsalita noon pa man, kung kaya't sinubukan itong pumasok ng trabaho bilang isang disc jockey. Kaagad na nagustuhan ni Rino ang trabaho sa radyo kaya mas pinalawak pa nito ang kanyang kaalaman pagdating sa broadcasting. Hindi tumagal ay napromote bilang isang newscaster, news director, production manager at station manager. Para mas makapag-focus lalo sa kanyang nagustuhan at piniling larangan ng trabaho, ay napagdesisyonan ni Rino na tumigil na sa kanyang pag-aaral bilang arkitekto. Sa pag-upo ni Rino Arcones bilang mayor na anchorman ng programang Zona Libre, ay kaagad na nakilala ng husto ang kanyang pangalan, hindi lang sa syudad at ilang bayan ng Iloilo, kundi pati na sa ibang lugar sa Pilipinas. Sa maalala, noong panahong yun ay wala pang internet, konti pa lang ang may mga telebisyon sa kanilang mga bahay. Kaya ang pangunahing libangan at source ng balita ng mga tao ay talagang radyo. Ngayon ay karugtong na ang Bombo sa pangalan ni Rino Arcones, kung saan siya ay tinatawag na Bombo Rino Arcones kahit saan man ito mapunta. Naging matapang si Bombo Rino Arcones sa kanyang paninindigan at pag-expose sa mga tao sa gobyerno na may ginagawang hindi maganda sa bayan. Ayon pa sa isang artikulo noon na isinulat sa New York Times, nang ma-interview si Bombo Rino Arcones, may mga pangyayari pa raw noon na pumupunta sa istasyon ng radyo ang ilang mga alkalde na kanyang binabanatan on air para makiusap sa kanya na tigilan na raw ang pag-criticize sa kanila. Yung iba raw ay umiiyak pang nakikiusap, pero pasensyahan na lang daw ang sagot ni Bombo Rino kapag hawak niya ang ebidensyang nakakapagpatotoo na ginawa talaga yon ng ganid o abusadong politiko. Dahil sa uri ng trabaho ni Bombo Rino Arcones ay hindi naiwasang magkaroon ito ng napakaraming kagalit, hindi lang politiko kundi kasama na dito ang miyembro ng makakaliwang grupo. Noong panahong yun ay kasagsagan rin ng grupong yon at marami ang bilang nila, hindi lang sa Negros kundi pati na rin sa ilang bahagi ng Iloilo. Kahit na may kargada rin itong pangproteksyon sa kanyang sarili maliban pa sa dalawang bodyguards nito. Ayon pa rin sa interview sa kanya noon sa New York Times, ay iba yung pag-iingat pa rin daw ang kanyang ginagawa dahil sa hindi niya kilala kung sino-sino ang mga gustong magpatumba sa kanya. Matinding sakripisyo ang kanyang ginagawa noon. Kahit oras niya sa kanyang pamilya ay napakalimitado dahil halos na ito kung makauwi sa kanila. Dahil ayaw nitong masundan ng kanyang mga kalaban at baka madamay pa ang kanyang pamilya. Kaya kung hindi ito sa istasyon natutulog ay meron itong sekretong lugar na tinutuluyan, maliban pa sa bahay minsan ng ilan niyang mga piling kaibigan. Alam ni Bombo Rino Arcones na maaari niyang sapitin ang sinapit noon ng kanyang kaibigan at kasama sa trabaho ni si Bombo Eddie Suede na niratrat ng tatlong mga kalalakihan noong July one, nineteen eighty-five sa isang restaurant sa Mandurriao. Tumba si Bombo Eddie kasama ang isa pang reporter na si Noel Teneso at isang empleyado ng G S I S na nagngangalang Pakit Peñafiel. October seventeen, nineteen eighty-nine, isang linggo ang lumipas matapos ang kanyang ikatatlumpu't pitong kaarawan, ay nagulat ang buong tagapakinig ng Bombo Radyo, lalo na ang mismong mga kasamahan nito sa trabaho nang ibinalitang tinodas ng birador si Bombo Rino Arcones habang ito'y pasakay ng kotse papuntang istasyon mula sa bahay na kanyang tinutuluyan. Siniguro ng mga birador na hindi na makakaligtas pa si Bombo Rino Arcones sa paggamit nila ng bala na kalibre kuwarenta y singko. Libo-libong bilang ng mga tao ang dumalo sa libing ng kanilang idolo. Matapos ang isang taon ay nahuli ng mga otoridad ang sinasabing utak sa pagpatumba kay Bombo Rino Arcones. Ito ay si Gilbert Di Monteverde, na kilala sa tawag na Ka-Rambo, isang mataas na opisyal ng mga makakaliwang grupo. Dalawang taon ang lumipas ay nahuli naman ang siyang rumatrat kay Bombo Rino Arcones. Ito ay si Bienvenido Santerba alias Ka-Rani. Siya ang commander ng Sparrow Unit na nag-ooperate sa buong Panay Region at siya mismo ang trumabaho kay Bombo Rino. Mapahanggang ngayon, kahit ilang dekada na ang lumipas ay marami pa rin ang nakakaalala sa matapang na pagtupad ni Bombo Rino Arcones sa kanyang trabaho bilang journalist. Itinumba man, pero hindi nawala ang inumpisahan nitong adhikain dahil marami pa rin ang mga anchorman na sumunod sa yapak ni Bombo Rino Arcones. Handa silang matumba, magampanan lamang ang piniling trabaho nila. Ikaw, may kilala ka rin bang sakalam na anchorman? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.